Mga guys. Good morning, good morning. Ito po ay meron po tayo ngayon dito ano tuyo.
Ma, stop showing them.
Oh, rice. Papakainin ko yung aking maliit na bata ng rice and tuyo.
Ma, stop telling them. Stop telling. Ah.
Oh, paborito to ni Samsam. Saka ni AJ.
Stop.
Rice and tuyo is ulam. Is okay na sila. O, di ba? Enjoy, enjoy na sila. Plus may music pa siyang inaano. <laughs> Tuyo. Tuyo, o, di ba? O, di ba? O. Anak ng foreigner na kumakain ng tuyo. Kumakain ng tuyo, kumakain ng asin, kumakain ng mantika na may toyo. O, di ba? Saan ka pa niya nun? May ano pa rin naman siya ng ano ng dugong Pinoy. Char. <laughs> Oh.
Ah, there's no blood.
Ano dito? Ah, anong no blood? Meron ka pa rin, meron kang blood ng Pinoy. Pinoy and American. Oh, okay na, okay na, okay na. Oh. Okay na, okay na. Oh, dito. Halika dito.
What's wrong?
Halika.
Don't show me.
Don't show me daw, don't show me. So yun mga guys, pagkatapos ko pakainin tong aking babaita ay susunod naman yung aking lalakihay. Magpapasubo na naman yan sila. Lalaki na eh, puro na pasubo na pasubo. Hindi na marunong kumain mag-isa. Ay nako. Ginoo. Ganun naman talaga, ganun na lang talaga siguro tayo nito, oy. What?
You put the fish on the top.
The top of the rice?
Yes.
Okay.
Go clean your room. No, it's my Well, it's my house.
Okay, wait lang. Lalagay natin itong tuyo dito sa ibabaw ng ano, ng rice. Kasi gusto niya sa ibabaw ng rice daw.
No,
Lagay natin dito sa gilid ng kanin. May gulay. Oh, gulay. Gulay. Open your mouth. Ay, huwag ka sumigaw. Don't shout. Masama yung sumisigaw. Pinapakain eh. So, yun mga guys. Meron pala kami ditong biniling ano oh. Regalo para niyan. Nakato kami niyan ito, ang binyag. Atin kami binyag niyan. Nakulog. Hey! Hey!
Ma!
Yun mga guys, oh. Oh, di ba? Legit man to, legit. Oh. Legit. <laughs> Oh, in your mouth. <laughs> Lalagay natin yung ano isda sa ibabaw kasi gusto niya sa ibabaw yung isda. O, di ba? Oh. Sarap na gyud. Masarap na gyud din na ira panlasa, mabulad. Maringasa dito gawas, uy, maingay. Yun lang mga guys, hindi niya naubos ang kanyang food ngayon for today's video. Dahil hindi naubos ang pagkain ni Summer for today's video, ay bibigay ko na lang to sa mga pusa. So yun lang mga guys. Thank you for watching. Bye-bye!